Hindi po ba kayo nag-worry baka mas lalong lumala yung rift between you and PBBM because of this political ad highlighting yung mga problema ng kanyang administrasyon?
Eh, palagay ko, ako na yata ang nag-highlight noon pa eh. Hindi naman ito bago. Talagang ilang beses ko na. Hindi pa na-inaugurate yung aking kapatid. Abala na ako sa smuggling at sa sitwasyon ng ating mga magsasaka. Abala na ako sa presyo ng mga bilihin at sa kakulangan ng maayos na trabaho dahil walang investor kapag ganito tayo kagulo. At higit sa lahat, hindi ko talaga maintindihan kung ano ang nangyayari at sino ang namamahala sa palasyo na imbes na tutukan ang sadyang problema ng bansa kung ano-anong pinapasukan na paghihiganti at pang-aapi. Hindi kami naglaban, hindi kami nakipag tunggalian sa napakahabang panahon, halos 4 na dekada, para lang mang-api ng iba. Hindi ito ang turo ng aking ama. Kaya hindi ko alam kung saan ito nanggagaling at hindi ako papayag ng ganito.
So hindi kayo nag-worry na lalong maging mas malayo kayo o magkaroon ng hinanakit sa isa't isa, kayo at ang Pangulo? Walang ganong worries sa inyo, ma'am?
Well, para sa akin, eh, sana wag masamain. Alam ko nagtampo dahil dun sa hearing. Pero kung tutuusin, yung unang hearing, hindi ko naman akalain na yun ang sasagutin nila. Malay ko ba kung anong sasagutin? Kaya nga ako nagtatanong tulad ng sambayanan, hindi ko alam ang sagot. At ang dai-dai nila, padagdag sila ng padagdag. Akala ko naman handang-handa. Eh nung nag-iba-iba na yung sagot nila at waring nagkanalan sila, abay hindi ko nasagot yon, hindi ko na pananagutan yon. Ang akin lamang eh, abutin ang katotohanan at iwaksi ang lahat ng hindi tama, labag sa batas, labag sa batas pati ng Diyos dahil sa pang-aapi sa matatanda at may sakit.
Hindi na tama yung landas. Ibig sabihin, yung banat kasi yan dun sa Marcos administration eh, yung poll ads nyo.
Wala tayong magagawa. Talagang marami ng tuloy-tuloy na kamalian. Hindi ko maintindihan kung sino talaga ang nag-a-advise. Nung bata pa ako, maliit pa ako, hindi naman maliit, pero teenager pa ako, sinabi ko na talaga, Malacanang is a snake pit. Nung panahon ng tatay ko yon, kasi kung ano-ano ang kung sino-sino lumalapit, kanya-kanyang agenda, eh ngayon, ang nangyayari eh talaga nakakatakot. Kaya sana pinagdadasal ko lagi ang aking kapatid na mabalik sa tamang landas dahil hindi na tama itong mga pangyayari, itong politika na mapang-api, mangpahigante, hindi na siya ayos. Tutukan natin ang problema ng mamamayan. Balikan natin ang ating tungkulin.
Ma'am, hindi ba kayo nag-try na tawagan siya para sabihin na yung sitwasyon ng bansa ganito, hindi ba siya nakikinig sa inyo?
Hindi, hindi. Sadly, marami nang nakapaligid at hinaharang talaga ang pag-uusap-usap namin. Malungkot ako dito talaga, hindi ko pinagmamalaki itong mga pangyayari at sana nabigyan ng solusyon.
Where your mom stands dito sa inyong parang hindi okay na relationship ni PBBM? Alam ba niya? Na, binaba, ano, parang, or hindi na natin siya kinukulit about dito?
Well, hindi ko na siya kinukulit, malungkot siya, pero ang nanay ko, politiko talaga, sabi niya, "Hoy, nakalimutan mo na yung kampanya mo. Mangampanya ka, manalo ka." Nakatutok na ako dito sa mga problema na hindi nakakatulong sa ordinaryong mamamayan.
And ma'am, ano yung masasabi mo? Parang sinasabi nila, bakit pinili mo yung kaibigan over sa kamag-anak? Ang kultura ng mga Pilipino po, di ba, sa pamilya-pamilya. How would you explain that to the people? Thank you. Yun na po.
Oo, wala naman akong paliwanag, kundi hindi ko talaga mataim ang pang-aapi, panghihiganti. Hindi ko siya maintindihan. Para sa akin, hindi talaga tama yon. Kaibigan man, kamag-anak man, eh talagang hindi ko yan kukonsintihin.
Ma'am, si RG po to.
Yes.
Related dyan yung tanong ko actually. How would you address naman yung mga posibleng ma-turn off na, ay ano ba yan, kapatid niya yung nakaupo, eh bakit niya kinikriticize, ba't di na lang niya tulungan? How would you address yung mga ganong sentimiento?
Yes, maraming sentimiento ganyan. Higit sa lahat sa mga Ilocano, sabi ko, intindihin na lamang ninyo ako, ang Apo Lakay natin, ang aking ama. Hindi ganyan, hindi mapaghiganti, hindi nang aapi ang nanduduro. Kaya hindi ko talaga matanggap na yung mga advisor sa palasyo, ganyan ang ginagawa. At pati yung kapatid ko ay nadadali. Kung tutuusin, ang aking ama, ang sabi sa akin, alalayan mo yung kapatid mo. Buong buhay niya, buong buhay ko, yan ang paulit-ulit. Alalayan mo, bantayan mo yan. Eh, hindi ko na magawa eh. Hindi ko na magawa dahil na hindi na ako pinapayagan lumapit, hinaharang na kami, at kung ano-anong sinasabi tungkol sa amin.
Anong message ninyo kay President Marcos?
Siguro, ang sasabihin ko na lamang, Holy Week, magmuni-muni tayong lahat, ipagdasal natin na maiwasto ang pagkakamali. May pagkakamali rin naman ako at hindi ako kung minsan nakikipag-usap ng maayos, pero sana mag-usip-isip lang tayong lahat at balikan yung mga turo ng aking ama.